Sabog usok ah. Nuesca ito. Ang dalawang yan, papatay sa atin sa Tabora. Bagay, lahat ng mga to. Gapang pa talaga.
Babae mag-overtake ah.
Hindi overtake yan. Kung kaya ko lang rat-ratin yan, niratrat ko na lahat yan.
Malayo.
Dagdagan pa ng isa. Ano?
Oh, diretso na yan.
Dagdagan pa ng isa. Oh. Lalo tayo hindi naka-overtake dito. Oh. Dagdagan na naman. Oh, yan.
Hindi yan.
Bago no?
Bago yan.
Ba't bang hilig-hilig yun tumabi dyan ng gusto sa gilid? Aba nga mayroon dyan.
At least,
Ha?
at least hindi paning.
Oo nga, hindi. Ibig ko sabihin, eh, ilang truck na yung ganyan lagi. Tayo tayo dyan. Ayun pa isa, nako, tatlo na. Lalo nang hindi na overtaken yan. Ayun pa isa sa taas, oh. Ha?
May advantage sa maliit.
Ay, kargado na, eh. Hataw pa din, ah. So kaya dumaan tong Philippine Rabbit nasa likod natin. Di ba dumaan niya nung umatras tayo?
Baka iba na yan.
Hindi ah, imposible yun. Bilis naman ang interval nila. Pababa nga, wala pa tayo nasasalubong Philippine Rabbit eh.
Balita. Anong balita?
Meron.
Meron pa, meron. Dalawa. Tatlo. Ala, apat, lima. Bye-bye.
Ano pa sila?
Hindi nga siya nakakuha ng I D. Dito, nakuha pa lang siya.
Yan.
Wala, wala. Hindi siya kumana. Ikakana din ako kung kumana siya. Ah, nagdalawang isip. Wala, hindi mo kakayanin yan. Dapat pinair mo na kanina. Dump truck yan, no?
Hmm.
Ay, dalawa pala sila.
Hindi sa ano, ang lalaki.
Hmm. Ba yan? Kakagulat yun naman. Ano, cellphone?
Yan.
Paliko, brother. Hindi magbibigay ang mga yan pagka sisingita mo yan. Mabibitin yan.
Ang bibigay yung pababa.
Ayun lang. Oo.
Meron.
Sana to, hanggang baguio na. <laughs> Hanggang baguio na to. two seven two Olongapo.
Mineral ah.
Si Kalbo?
Oo.
Oh?
Yan.
Balita, meron? Wala?
Hindi, wala. Ah, meron, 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 meron.
Meron na?
Meron na. Bigay yan.
Isa pa.
Yes. Nagpapalitan mga graduate, graduate.
Daming bato, oh. Ano?
Saan?
Oh, ano, laki oh. Ayun oh.
Oh, bago yun.
Oh, dito mo. Daming bato mga
Walang ya. Pag ikaw nagulungan, no.
Ay. Antay ka talaga.
Buti kung bus, hindi niya mapataob siguro ang bus, ano?
Mahaba
Ay kung kotse.
Oo, pero kung sa, kung sa lakas.
mahaba
Oo, sigurado. Bago yun.
Bago nga.
Oo.
Kasi naano yung mga bato sa gilid. Takot naman yun.
Katakot talaga yun.
Tapos, siguro sa
Sige.
Balit.
Sige.
Eh, kasi sabi ko siya Palawan.
Ulo. Dami ng ulo. Laki din.
Ay, nakahinga din. Naiwan yung Avanza, no?
Sabi ko, pinira ko sa
Naiwan yung dalawa, no? Avanza tsaka Crosswind, no?
Ito lang sa loob ng camera.
Hindi kaya, baka may bato na naman.
Ala, tam, tsa, ano lang yan, timing, timing lang yan.
Lack of appreciation sa
Minsan naman, pag sobrang bilis ka, tatamaan ka pa din. Pag sobrang bagal, tatamaan ka pa din. Timing, timing lang talaga.
Timing nga pala. Paano malaki sa mixer ang bato.
Wag lang sana harap ang tamaan. Kasi pag harap, pagka nadurog yung sa manibela, ala na, hindi na tayo makaliko.
Last year, kaya nag-support nagkamali ng bago siya na-assign sa isa siya sa mga ko ang ginagawa sa Like no siya
Kaya sa Gada Mountain Province kaya
Hmm. Ano?
eh, video ko yung pags kanina ba? Nilagay ko pang Welcome Mountain Province.
<laughs>
<laughs> Let's go, kami Turkey. Bisita namin estado. Ah, si Whang-Od, di ba? Doon rin si Whang-Od.
Ah.
Ano yun sa kanila?
Tinglayan.
Tinglaya ba? Kalinga, Kalinga.
Tinglayan. Tinglayan.
Resident
Ay, oo nga no. Ewan.
Unless language less than
Kalinga nga yata.
Kalinga.
Dutch Bisaya.
Mayroon pa ako nung nakita isa. Buntok, ay buntok. Layo na pala yun.
Alin?
Yung ano, punta na buntok.
Bontoc?
Oo.
Mountain Province.
Hirap din ng daanan mo.
Oops, Japik, tourist. Oh. Kala mo sir. Engkwentro sana yon.
Parang dead end lang yung ano niya, pre.
Ha?
Dead end.
Dead end?
Oo.
Ang alin?
Yung area niya, mga pang malapitan na ba?
Alin?
Yung inspector, pang malapitan lang yan siya. Minsan dyan lang yan siya, minsan doon.
Sino?
Yung inspector na yun, sa dead end na siya ba? Lagi sa mga malapitan siya ba?
Ay, sa finish line.
Oo.
Bakit nakuha na ba tayo nun sa finish line?
Oo ah.
Saan?
Diyan lang sa, di ba, La Bernia.
Saan?
Sa papunta, di ba sa atin sila hindi, pababa tayo.
Pakyat tayo?
Ang kumuha sa atin na paakyat, isa yung isa yung sumama na sa terminal. Parang may nakalasay na lagi, parang may nakasay na lagi dito sa
Ah. Oo. three, two, eight. Oh, si tropa to ah.
kaya yung Bulinaw. Bulinaw. Taga-Patar pala yung asawa niya pa ngayong.
Patar Beach.
Oo.
Oh.
Doon siya nga na, sinanganak na yung asawa niya eh.
Like
Dapat doon ang binyagan.
Doon na.
Oo?
Oh, doon na.
Layo.
Layo.
Tama na.
Dami.
Ang masama, ang masakit pa, wala tayong biyahe.
Ang dami nga daw mapunta kung magbagyan mga tuloy. Kung January, puta.
Hindi ako sasama.
Mag, mag ano na isang hotel daw ba? Anong kwarto? Patak. Patar Beach.
Sasama ka.
Pwede.
Siyempre, ikaw pa, binyagan, may ikaw pa mawala.
Tanga, hindi nga ako nakapunta sa Bicol.
Paano ka makakapunta? Eh, may biyahe tayo. Sabi ko sa'yo, pa-extra ka, ayaw mo naman.
seventy-seven thousand.
Ang?
Di ba seventy-seven thousand yun?
Ang alin? Ah, oo. Ano yan?
Hindi yan ano. Yan o, may ano na sila.
Kaya nga, kaya nga.
Ayun, kung sira. Ay, nandar ba yan?
Ohayami.
Nandar ba? Yung nasa harapan?
Hindi ah.
Oo nga.
Kakaunti, finish line na.
Kaya nga eh. Judge kasama sa board of judges. Search for study religion.
Parang walang mukha yan. Ay, meron pala.
Kaso mo,
Kala ko nagulungan ng bato o something. Di ba yung Fortuner?
Oo.
Yan, fire!
Malakas na sa fire.
Fire! Fire, fire, fire!
check
Ah, ito yata yung crosswind kanina eh.
that was
Oo.
Ah, ito nga.
but
Masisira buwelo natin dito. May bato na naman, oh.
Oo,
Yan ang laging nagla-landslide dito pag umuulan eh.
Maglaglag na yung bahay na yun. Lapit na eh. May ginagawa ko lang.
Ah, may, may waterfall na.
Christina Cruz.
Secretary
Maria Cristina Cruz.
Secretary siya dati. Kaya
Buti na lang, hindi masasakyan, no?
Ha?
Hindi masasakyan ngayon dito ba?
Oo.
secretary.
three four. Caloocan?
Daming sakay ah.
Caloocan?
Malo. Daming sakay.
Abi sa'yo eh, maraming bababa yan kasi Friday.
Tarlac, oh, kompleto.
Kaso, ang tanong, hanggang anong oras sila bababa?
Kompleto na yun eh.
Ha?
Kompleto na yung sakay niya. Tarlac, Dao.
Kompleto sa Ricardo sa ba?
Oo.
Kasi yung voice
Ang Sampaloc lang walang tourist, no?
Undersecretary
Walang tourist bus, no?
Oo.
Ha?
Dapat mas mapapaboran sila eh kasi
Under
kita nila doon, malina, mahina, di ba?
Si Felix
Kaso lang, maliit lang kasi terminal nila, no?
Oo.
May lang.
Kambias, wala rin.
Oh, pero wala siyang
Oo.
Kambias, wala rin.
Wala rin.
Ano pa ba ang mga terminal na wala? Yun lang.
Siya, chief. Usually kasi undersecretary.
Nasa Manila lahat ang ano, di, bukod sa Dagupan. Ano pa bang probinsya yung may sariling tourist bus? Wala na, di ba?
Kasi ito yung post ko.
Tulong ko mayroon, di ba?
Ayun, Olongapo. Ano pa?
Lang.
Wala na. Wala naman yung Tuguegarao.
Na siya, siya December.
Baka naglalagay lang din sila ng tourist, depende kung saan marami din empleyado.
Ah.
Kasi eh, Sampaloc, parang iilan na lang yata sila doon. Tapos magtutourist pa, di wala nang bumiyahe. Tulad ng Baguio, ilan lang ang Baguio doon sa sa Sampaloc. Olongapo, ilan lang din.
Okay na rin ako.
Tugi ang madami yata doon.
Round trip sila lagi doon. Baguio, siyempre, mga five hundred, six hundred ang commission. Tapos na.
Malabo eh.
Kaya naman siguro mo five hundred commission sila dyan araw, Baguio. Marami naman sila mapipick up eh.